Ayan, oras na pala, gabi na. Uy, anong ginagawa mo? Ba't nagwawalis ka gabi na?
Eh, ang dumi.
Ha?
Basura yan, tol. Hindi ko ilalabas.
Masamang magwalis sa gabi, sira ulo ka.
O, ano, ibabalik kong ganyan?
Hindi. Alam mo, ang kasabihan ng mga matatanda, pag sa gabi, malas pag nagwalis, mamalasin tayo. Kaya huwag mong ilalabas yung basura na yan.
Hayaan ko lang dito sa loob yan.
Yan mo lang dyan yan, bukas na yung walisan. Kasi anong oras na, gabi na, tignan mo anong oras na, oh. Alas 10 na eh.
Ah, ganun ba yun?
<clears throat> Ayun ako naman itong taon to. Kasi wala kang alam eh.
Eh di bawal ilabas yung basura.
Oo, hindi pa pwedeng ilabas yan. Basta't gaya mo nakakalat dyan yan. Kasi bukas ko walisin ko rin yan bukas.
O, ikaw bahala. Sige, sabi mo, bawal iwalis eh.
Oo, gulo-gulo pa yung mga tsinelas dito.
Bawal ilabas. O, dito ko lang to sa loob, ha?
Hayaan mo lang dyan yan. Sige na, ako na magwawalis dyan. Ayusin ko lang yung mga tsinelas dito sa likod, oh. Kasi kalat-kalat din yung ano eh.
Okay, okay na.
Eh, sinabi na pagka nagwawalis sa gabi, ang kasabihan nga ng mga matatanda, mamalasin daw tayo. Kaya hindi po pwede magwalis ng gabi yung basura na yan. Hayaan mo yan dyan.
Oh, sige.
Ako na bahala dyan, ha?
Okay.
Ayusin ko lang yung ano, umakyat ka na ron. Ayusin ko lang itong mga tsinelas dito, nagkalat eh. Hindi naman kasi marunong mag-ayos ng tsinelas. Kalat-kalat, mamaya makasagabal sa mga dumadaan dito. Oh. Uy, sandali, uy! Ba't may bubuhos dyan yan? Sira ulo ka ba?
Sabi mo, huwag kong ano, huwag ko ilabas.
<clears throat> Kaya, ay naku naman talaga, ingot talaga.
Pinasok ko yung basura.
Hindi naman yan sinasabi kong basura nasa plastic eh.
Ano basura yan?
Bakit mo pati yan idadamay mo dyan?
Eh sabi mo, malas kapag nilabas. Ngayon, pinasok ko. Malas pa rin ba to?
Kaya nga, ibig ko sabihin yung winawalis mo.
No.
Hayaan mo lang dyan.
Hayaan ko dito to.
Oo, hayaan mo lang dyan. Ako na bukas magwawalis dyan. Mamalasin nga tayo. Dahil gabi na, anong oras na. Ayan o, hindi mo ba nakikita? Alas 10 na ng gabi.
Gulo mo to. Sumasakit ulo ko sa'yo.
Ako pa ngayon magulo.
Wala nga bahala dyan.
O kita mo, iiwan mo yung basura mo.
Eh sabi mo, huwag ilabas. Ngayon pinasok ko. Galit ka pa rin. Bahala ka sa buhay mo.
Eh, siyempre nga, ano ko ba naman, hindi ka naman nakakaintindi. Eh, paano to? Sino magtatapon nito?
Eh di ikaw na sabi mo ikaw.
Ay, naku, Diyos ko naman to taon to. Ang ingot mo naman, ano ba yan? Matulog ka na nga dyan, ako na bahala rito.